Si Koneho at si Pagong.
Isang araw ay nagkasalubong sa daan ang koneho at ang pagong. Ngingising-ngising inaglahi ng koneho ang pagong.
Hoy, Pagong! Ikli ng mga paa mo bagal mo maglakad.
Hindi pinahalata ng pagong na siya ay nagdamdam. Upang patunayang may maipagmamalaki rin naman ay sinagot niya ang mayabang na kalaban.
Aba, koneho, maaaring mabagal nga akong maglakad, pero nakakasigurado akong matatalo kita sa palakasan.
Talaga ba?
Baka gusto mong pabilisan tayong makaakyat sa tuktok ng bundok pagsikat ng araw bukas.
Makikita ko.
Tinatanggap mo ba ang hamon ko?
Oo, tinatanggap ko. Dahil nakasiguro ako na ako ang mananalo.
Tuwang-tuwa ang koneho sa hamon ng pagong dahil nakasisiguro siyang sa bagal ng pagong ay tiyak na mananalo siya. Upang mapahiya ang pagong ay pinagtatawag ng koneho ang lahat ng kanyang kamag-anak. Pinulong niya ang mga ito at inutusang palakpakan siya kapag matagumpay na naakyat na niya ang tuktok ng bundok. Iniutos din niyang kantyawan sa mabagal na pag-usad ang kalabang si Pagong. Maagang-maaga, dumating sa paanan ng bundok ang maglalaban na si Koneho at Pagong. Maaga ring dumating ang iba't ibang hayop na tuwang-tuwang makasasaksi ng isang tunggalian. Kapansin-pansin, kung maraming kamag-anak si Pagong ay higit na maraming kamag-anak ni Koneho ang nagsulputan.
Pagong, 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 pagong! Kaya mo yan, pagong! Kaya mo yan! Pagong, pagong!
Nang sumisikat na ang araw ay pinaghanda na ng alamid ang maglalaban. Ang mabilis na pagbaba ng kanyang kanang kamay ang hudyat na simula na ang laban.
Pagbilang ko ng tatlo, magsisimula na ang karera. Isa, dalawa, tatlo!
Sabay na gumalaw paakyat ng bundok ang magkalaban. Mabilis na tumalon-talon ang mayabang na koneho paitaas na parang hangin sa bilis. Nang marating na niya ang kalagitnaan ng bundok ay lumingon siya paibaba at natanaw niyang umiisod-isod si Pagong sa paglalakad. Marami ang naawa sa mabagal na pagong. Pagpapalakas ng loob na sigaw ng kanyang mga pamilya.
Iyan ang tanging sigaw na panunudyo ng mga kamag-anak ni Koneho sa kawawang Pagong. Kahit kinukutya, ay nagpatuloy pa rin si Pagong at buong loob siyang nagpatuloy sa pag-isod. Malayong malayo na ang naakyat ni Koneho. Nagpahinga ito ilang sandali upang tanawin ang anino ng kalaban. Nang walang makitang anumang umuusad, ay ngingisi-ngising sumandal ito sa isang puno at umidlip.
Ang bagal naman ni Pagong, makatulog na muna.
Nang matanawang himbing na himbing sa pagtulog si Koneho, ay lalong nagsikap umisod-isod pataas ang pawisang Pagong. Palabas na ang araw nang magising si Koneho. Nanlaki ang mga mata nito nang matanawang isang dipa na lamang ang layo ni Pagong sa tuktok ng bundok.
Oh, si Pagong na ba yun? Nakapagtataka naman ah.
Litong nagtatatalon paitaas ang koneho upang unahan si Pagong. Ngunit huli na ang lahat sapagkat narating na ng masikap na Pagong ang tuktok ng tagumpay. Narito ang mga aral na maaari nating mapulot sa kwentong ito. Una, huwag maging mayabang at mapanlait dahil ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang kahinaan at kalakasan. Pangalawa, walang imposible sa taong may tiwala sa sarili at marunong magsikap. Pangatlo, tandaan na ang ating kahinaan ay maaari din nating maging kalakasan. Maraming salamat sa panonood. Naway may natutunan kayo sa araw na ito. Hanggang sa muli!